Yan, hello everyone. So panibagong video tayo mga idol, panibagong vlog. Yan. So ang ating venue ay dito sa bukid. Yan to mga idol. So buksan ko muna itong aking pampagana para tayo maganda ang pag-vlog. Ah. Ano muna tayo mga idol. Ah, sarap. Alam mo mga idol, sa tutusin lang, may ngayon ang mga balita sa sa social media itong pag tag ito, pagdideklara ng S C ng un, uncon, unconstitutional. So alam mo mga idol, sa tutusin lang, kahit sinong tao o ordinaryong tao ay nadismaya sa naging desisyon. Although basta't ikaw ay Pilipino, madidismaya ka kasi ang gusto nga ng taong bayan ay mapanagot ang ating bise doon sa aligasyong ipinupukol sa kanya. So pero doon sa doon sa pagiging unconstitu- unconstitutional, talagang mga idol, kahit ako ay hindi nadismaya din ako kasi gusto kong ma- marinig din ang panig ng ating bise kung kung totoo ba na may katotohanan yung ibinabato sa kanya. Alam mga idol, sa tutuusin lang, ang taong bayan ay may pagdududa dun sa naging desisyon ng korte. So parang lumalabas na hindi satisfied ang mga ilang senador na kumbaga parang pumabor lamang ang desisyon sa iisang pamilya. Alam mo kung mga idol, halimbawa ako ang nasa katayuan ng Korte Suprema. Ang kung ano man ang maging desisyon ng Korte Suprema ay kailangan respetuhin, tama man o mali. Pero ganun pa man, para hindi masabing one-sided or bias, hindi hindi ako abogado mga idol, pero para sa akin, ang pinakainam na dapat gawin ng isang Supreme Court ay magpatawag ng magpatawag ng dalawang panig sa side ng kampo ni ng ating V C at sa side ng yung nagsumite ng impeachment laban sa V P. Magpapatawag ng dalawang panig at mag kumbaga magsasagawa ng isang oral arguments. So doon doon ay malalaman kung tatanggapin ba yung ihahaing motion for reconsideration dahil doon mahihimay mga idol ng Korte Suprema ang bawat anggulo doon sa nauna niyang desisyon. Na ngayon, yung una-unang desisyon ay pwede pang mabago sa pamamagitan ng isang oral arguments. So, kumbaga, isasalang-alang yung Yung muling paghahain. Pero ganun pa man, sana, sana i-consider din ng ating ng korte yung motion for reconsideration para naman, para din sa taong bayan, kasi ang taong bayan ay nag-iisip ng hindi maganda. Dahil kasi ang talagang takbuhan ng tao ay ang Korte Suprema. Ito na it, dahil siya nga yung pinakamataas. Ngayon kung halimbawa, assuming na ano man ang maging decision ay final. What if halimbawa tao rin naman yun na nagkakamali, halimbawa may pagkakamali, eh di final yun. So nap, masakit din isipin na tatanggap ka ng isang pasya na hindi ka satisfied, although ang nagdala lamang yung kanyang power. Pero talaga, siyempre mahirap sabihin na ordinaryong tao lang tayo, eh bakit bakit mo sasabihan? So totally hindi naman to, talaga sinasabihan, kumbaga parang mungkahi lang. Yun nga ang pagpapatawag ng oral arguments, ah, pagpapatawag sa dalawang magtikab, magkabilang panig para magkaroon ng oral arguments. Doon mahihimay ang bawat anggulo kung kung may nalabag ba. So mahirap magdesisyon ano mga ito, kahit isang content, bagay ikaw isang content creator, napakahirap makapagbitaw nga ng isang salita na kasi maraming mga taong sensitive ngayon. Once na makitaan ka ng mali, eh pwede kang pwede kang sampahan ng kaso tulad nga nung nangyari ito na kay na Attorney Larry Gadon. Eh gawa nang nung binanggit niya na ang, ang Supreme Court nga raw ay tuta ng mga Duterte. So bakit niya nasabing tuta ng mga Duterte? So eh, ayon ito kay Larry Gadon. Kasi nga ang pabor lagi nga raw ng S C eh laging sa isang pamilya lang. Ngayon dun sa Denise Garcia ay dahil dun sa kanyang dahil dahil may nakitaan din siya na butas para sa kanya. Ngayon ang hina, ang hinahabol niya ay bakit yung isa na nagmura at nagbanta pa, ay bakit hindi nidis, hindi dinidisbar. So yun ang nakikita ni Attorney Harry, Attorney Gadon. Pero ngayon sa panahon ngayon hindi na siya abogado kasi dinisbar na nga. Kaya sa panahon ngayon ang hirap makapagbitaw ng isang salita na parang pinipiringan na rin ng ating, parang tinatakpan na rin ang bibig. Yung parang kinakat na rin yung freedom of expression. Once na may masilip sa iyo ay pwedeng, yun nga, kumbaga pwede ka rin mademanda. So talagang napakahirap mga idol.
Ayan. So, hindi tayo abogado, no? Pero yun ang nakikita natin pwedeng gawin. Para lang masabi na neutral. Para lang masabi na neutral ang korte. Papatawag ang dalawang tigkabilang panig, kampo ni B C, ng ating Vice Presidente, at kampo ng yung naghain ng naghain ng impeachment complaint. Ayun. Ngayon, maggagawa ng oral arguments. So, doon, doon malalaman kung bago tanggapin yung ihahaing motion for reconsideration. So, para na rin tayong abogado mga idol, kasi kapapanood ng mga sa social media ay naiimpluwensyahan din tayo. Kasi kung so napaka napakasalimot mga idol na nangyayari sa ating bansa. Yung ibang ang issue natatakpan na, itong sa issue ng issue ng missing sabungero, natakpan ng kay Baste, yung naghamon na hindi naman sumipot. Ngayon, sobrang init tong kay Baste. Yung yun nga, nagkaroon pa siya ng kanta. Ginawan pa siya ng kanta, yung Barbie song. Ngayon naman, nagkaroon naman ng panibago, yung panibagong issue. Sobrang mas mainit pa mga idol. Ito nga yung naging desisyon ng korte na yun nga, unconstitutional. Pero hindi naman sinasabi na ang unconstitutional ay ay ligtas na ang ating V P, ligtas na. Kumbaga, hindi lang sila, hindi lang magkakaroon ng trial. So ibig ibig sabihin, pwede para matuloy sa twenty twenty-six o kung hindi magkakaigi ngayong twenty twenty-five, kasi pagpapasyahan pa yan. Pagpapasyahan kasi yang kasi ay may mga equal power. Yang tatlong sangay kasi mga idol ang gobyerno, ang executive, judicial at legislature. Meron yang equal power, may ginagampanan pero ah, may, isa, may, may mga tungkulin siya yan, pero magkakaiba ng ginagampanan. So nagkataon lang na dun sa ang pinaka-final arbiter niya ay ang Supreme Court. So ano man ang magiging hatol ng Supreme Court, yun ay isang batas o magiging batas na siya. Kaya nga marami nagsasabi na dapat respetuhin o igalang kasi, pero sa, sa sambayanang Pilipino ay parang marami ang hindi tumanggap kasi masakit dun sa mga, lalo sa mga ordinaryong tao na gustong marinig ang panig ng ating B C. Ngayon, kung hindi siya magkakaroon ng trial, maiiwan sa isipan ng tao na nagkaroon ng pagtatakip o nagkaroon ng cover up dahil hindi nalaman ang kung ano yung nangyari doon sa isyong pinupukol. Bilang isang mamamayang Pilipino, kailangan malaman din ng ta- sa tulad ko. So ano nga ba nangyayari sa ating gobyerno? Yan, ito mga idol, kasi na, namumulat tayo sa usapin ng batas na may may katuturan naman mga idol, hindi katulad doon sa ibang totally vlog ko rin. Halimbawa ang vlog ko ay mga kung ano-ano lang, pero ito nag-refer siya sa isang Kakaiba, mga idol, sa batas. Dahil para sa akin, gusto ko ring malaman dahil totoo naman talaga na kailangan magkaroon ng trial kasi pag hindi nagkaroon ng trial, parang sinabi na rin na merong inexempted na isang tao. Dahil dapat kasi maging fair. Kasi kailangan talaga magkaroon ng paglilitis. Kung hindi magkaroon ng paglilitis, wala na. Taong bayan ang talo dito, mga idol, taong bayan. Sige, hanggang dito lang mga idol. Salamat sa panonood. So inubusin ko lang itong aking aking cobra. Ito naman mga idol ay ang lahat ng sinabi ko ay pawang opinion lang, haka-haka. Hindi hindi man hindi man totally haka-haka, ba, nakabase lang din sa napapanood sa social media. Yun lang at maraming salamat.